dung jumil mayong gabi eh. Uh, unsa uh, day meaning sa false dilemma dung jumil nga naa diha ron nga gigunitan dung jumil palihog kuno basa sige unsa um, may gudri sa, sa dilemma Kaya at kini ang false false dilemma oh the false dilemma pala si of when someone misrepresent an issue by offering only two hmm. options. when more exist oh, oh. or by presenting the option as mutual exclusive ah oh. unya uh, unsa may mong pagsabot ana dung jumil palihog kuno explain ba kay Uh, ni palag mangka ni ribat mangka about ana sige explain ko no imong nasabtan ko no ana post dili makong lutan ako pilay ang post dili ma ah kanang ba, nang lutan ako kanang layo <laughs> layo gi kay ba sa Sige ko na, no, bali ka ko na, ang sa'yo pagsabot ni mo ba? Post dilima, kung nalungtan ako, pilay. Ang post dilima, ah, nanagwa ba? Nanalungtan ako, nanang layo, ay layo, ikay ba? Ang sabi So <laughs> sa may teacher ni mo ani Dong Jumel kay mau man meaning sa false dilemma. <laughs>